Dito tayo ngayon sa Skygo Group of Companies. Ito po ay located dito sa Habay, Bacoor, Cavite. Ano lang to, bandang Tirona Highway lang po kung pupuntahan nyo siya rito. Pwede nyo i-google. At dito nakita ko at tuwang-tuwa ako, nakita ko yung Axis one two five na nakita natin sa Inside Racing na naganap nung mga nakaraan lang, ano. At ngayon nga ay nakita natin ng mukhaan o harapan itong Axis Monarch. Kasama na rin yung mga installment plan at yung presyo kung kukunin nyo naman ng cash, dito po yan sa Habay Skygo. Tara, isa-isahin natin at ano ba meron sa motor na to, bakit kukuha ka ngayon twenty twenty-four. Alam ko may mga kakompetitor to kagaya ng sa Yamaha, yung P G one. So magandang banggaan to, ayos na ayos. So sa susunod siguro gawa natin ng comparison video. Pero sa ngayon, itong Axis muna ang ating busisiin at may napansin ako konting pagkakaiba o minor changes, pero ang ganda ng pagbabago na nangyari dito. So tara, tingnan natin. Let's go!
Boss Moto Vlog.
Itong Monarch Motorcycle ay parte po ng Skygo Group of Companies na nakabase dito sa Cebu ang kanilang assembly line. At ang kanilang makina naman ay galing sa Rato Holdings Limited na nakabase naman sa Guangzhou, China at specialized sa paggagawa ng mga power generator at maliliit na makina. At ngayon nga ay sabay-sabay nating silayang muli itong Axis Monarch one two five dito na yan sa mga kasa. So lahat ng mga Skygo na kasa, makikita nyo na ang Axis Monarch na ito na talaga namang napakaganda ng tindigan. Kung titingnan mo, meron siyang mga kakompetitor kagaya ng sa Yamaha na P G one, hinahandlin tulad din to sa X R M ng Honda dahil upright position, pero syempre iba naman yung X R M. Ang forma kasi at tindig nito is more on classic design na pwede mong pang-rugged, yung kagaya ng sa P G one ng Yamaha. Ito ay one hundred twenty-five c c na makina, karburador po ito kaya mababa lang ang maintenance cost. four stroke, two valves at kayang sumipa ng eight point eight horsepower at seven thousand R P M. At ipapakita ko po sa inyo yung minor changes na nakita ko doon sa kanyang upuan. Dito detachable siya kasi yung nakita natin sa Inside Racing, wala po iyang kabitan na yan, ano? Wala pong ganitong klaseng panel dito sa inyong upuan. So dito detachable na siya. Saan yung hinila niyo po, boss?
Yan, tatanggalin niya.
Ito, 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 ito. Yan. Yan, hinihila lang. Tapos ikakabit. Sige nga boss, kabit nyo nga po.
Ayan, no? Ayun, no? Ganun lang kadaling tanggalin. Detachable. Napakaganda niya lalo na sa mga nagdi-delivery rider, no? Pwede mo ilagay na lang yung bag mo o kaya naman kung maglo-long ride ka, marami kang pwedeng maikarga dito kahit limang sakong bigas maisasampa mo dito. At bukod dyan, eh, may saksakan pa kayo ng cellphone, lalo na pag naglo-long ride ka, napaka-useful nito saka sa mga nagdi-delivery riders. Cord na lang po ang ikakabit nyo dyan, rekta na po sa cellphone nyo. Tingnan naman natin yung kanyang tangke o fuel tank capacity. So dito yung susian niya mga bossing. Ah, yun. Doon naman sa tangke pala. Doon. Ah, okay. Ilang liters, boss? May idea po kayo kung ilang liters?
So ayon sa nalaman natin mga bossing, no, nine liters po pala ang kayang ikarga ng tangke na to. Ang X R M kasi four liters lang po eh, no? Ito nine liters. Imagine gaano kadaming palengke ang mapupuntahan mo dito. So yung logo na yan na X sa ilalim ng upuan nyo ay eh, nagsisilbi ring sign na ito po isang parte ng motor nyo na kumbaga isang warning sign na ito ay hindi pwede basta-bastang tuktukin o galawin, kung ano man mabutas man yan, hindi pwede dahil lagayan po ng gasolina nyo yan.
At isa din sa nagustuhan ko dito bukod sa P G one ay nakaangat na po ang tambucho nito. Kung mapapansin nyo, malapit na siya sa upuan ng angkas. Pero wag po kayo mag-alala, may heat guard naman po yan, so kahit mapadikit po kayo, hindi kayo basta-basta mapapaso dyan. At maganda yan, lalo na dito sa atin sa Pilipinas na bahain, ano? Napakataas ng tambucho, malabong pasukin ito. At isa pa sa napansin ko, meron din siyang engine guard. Kahit na mapasubsob kayo sa mga bato, may suporta po ang inyong makina. Talagang inihanda ang motorsiklo na to para sa mga malayo ang biyahe na meron kang mabibitbit o madadala. Napakadaming compartment na pwede mong sabitan. Gaya dito sa harapan, pwede kang maglagay ng kahit anong bagay na pwede mong isabit dyan. Pwede kang maglagay ng basket. At sa kanyang ilaw naman, makikita nyo, L E D na po yan. Lahat ng ilaw niyan, L E D. Napakaganda ng projector headlamp niyan, dalawa po yan. Sa likod naman, pahaba po ang kanyang taillight, integrated na pati yung turn signals dyan. Meron ding ilaw para sa plaka mo at reflectors. At meron niyang grill dito sa inyong dibdib. Pwede ka ring maglagay ng mga gamit dyan. Pwede ka magsampa ng kahit anong bagay na pwede mong mabitbit. Naka-disc brake sa harapan at naka-drum brake naman sa likuran. Napakagandang kombinasyon yan. At napansin ko din makakapal po ang kanyang swing arm, ano, pang one fifty c c, yung mga ganito kakapal na swing arm. Bukod dyan, meron siyang sub-tank sa kanyang suspension. Sa harapan naman, Ang tapalodo nito mga bossing eh, maganda rin ang forma. May rubber jacket yung kanyang telescopic fork at makakapal po yan, mataba. Conforme sa X R M na medyo manipis ng konti yung telescopic. Talagang punong-puno to ng specs and features na kakaiba na dito mo lang makikita sa Axis one two five. Kumbaga eh, distinct to. Wala siyang pinagayahang forma. Ang baterya naman ng motor nyo, dito yan nakalokasyon sa may bandang filter din. So yan sa may gilid, sa may ibaba ng grill. Diyan po nakapwesto ang baterya nyo. Ang sukat naman ng mga gulong nito sa harapan mga bossing eh, ito po ay naka eighteen sa harapan. At sa likod naman ay sixteen at matataba po yan, makakapal po ang gulong na to na may pagka all-terrain po ito. Yung mga ganyang klaseng gulong eh, ready na yan pang on and off road. Pagdating naman sa cockpit ng motor nyo, no, naked handlebar, upright position kayo dyan at meron kayong digital meter panel. Digital na po yan ha, lahat ng detalyeng kailangan nyo nandyan, makikita nyo at bilugan siya. Sa inyong mga buttons, high and low beam, busina, left and right signal light, at meron kayong pass switch dito sa may bandang harapan. Sa may bandang kaliwa naman, makikita mo ang inyong ignition switch. Meron ding kill switch yan. At bukod sa ignition switch, meron din kayong kickstarter. So ayos na ayos, pagka medyo nalolobat na yung baterya nyo, pwede kayong mamadyak. Ito naman ang preno nyo sa likuran, tatapakan mo lang yan. Meron siyang four speed manual transmission, semi-automatic to, hindi mo na kailangan pumiga ng clutch. At meron pang isang kulay, navy green. Kung anong napupusuan mo sa dalawa, syempre ikaw na mamimili. Napakaganda rin itong kulay na to na navy green. Ang Axis one two five na to nagkakahalaga po ng seventy-seven thousand pesos. Kasama na po dyan yung registration nyo. At kung gusto mo naman maghulugan, tatlong libo lang po ang ida-down mo. Pwede mo nang maiuwi itong motor na to basta kompleto ka ng requirements. Sa thirty-six months, maghuhulog ka ng three thousand eight hundred seventeen. Sa twenty-four months naman, four thousand nine hundred twenty-two. Sa twelve months, eight thousand seventy at may rebate po kayong two hundred pesos pag updated po kayo sa hulog nyo. So punta na sa mga Skygo Marketing Corporation na pinakamalapit sa inyo.
Tingnan natin. Pwede, abot. Baba lang din, oh. Ganda.
Yo. Ang lapit oh, ang lapit niya oh. Ang lapit ng ka, ano, ng tatlong libo lang down.
Tatlong libo lang daw niyan.
Ah, gusto ko kumuha. <laughs> Ah, kay Boss. Tapos tingnan niyo yung paa ko. Itutok niyo po sa paa ko.
Oh.
Para nakita na konting ano, medyo tikto ng konti. Yan, paangat sa akin.
Sakto lang.
Wala bang pa-test ride to, boss? Wala kayong ganon?
Wala nga ganun.
Pa-test ride pa, wala pa. Okay na po.
Okay na.
Thank you.